Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So guys, for today, dito po kami sa bahay namin guys. Ayan guys, sa harap, sa harap ng bahay namin guys. So for today, dahil wala akong magawa ngayon, <laughs> dahil nainip ako, so maghugas tayo ng plato guys. So konti lang yung hugas akong plato guys. Ito siya guys. So guys, ito lang hugas akong plato. Ito. Konti lang siya. Okay. So, maghugas po ako ng plato dito sa harap ng bahay namin guys. Syempre, magigib muna ako syempre. So yun guys. Ito lang po ah. Okay guys. So, magbabalik ako kapag nakapag-start, ano, nakapag-ready na po ako ng water. Hey guys, welcome back po tayo. So, pasensya na kayo kanina. So guys, ito, maghugas na po ng plato. Kasi, konti lang to guys. So, sisimulan ko na. Start. Ay. So, ito yung gagamitin ko guys. Powder. Yung gagamitin ko punch guys.
Alam nyo guys, walang masama sa ginagawa natin mga tanan. Lalo na yung taos-puso tayong gumagawa ng gawain sa bahay natin guys. Alam nyo ba nakakatulong ng paghugas ng plato at kaya ng mga bahay sa bahay natin para di mapagod yung mga magulang natin guys. Kailangan taos-puso, taos-puso tayong tumutulong sa bahay habang wala tayong ginagawa o habang, habang wala tayong trabaho. Kagaya niyan guys ako, habang hinihintay ko po yung final interview ko guys. So, so yun guys, habang hinihintay ko po yung final interview ko, so gala-gala muna doon sa bahay. Maghugas ng plato or kahit ano man na pwedeng gawin doon sa bahay guys. Dati ko itong gawain guys. Dati ko itong gawain. Um, medyo naging lang ako noon. Naging focus lang ako sa sa isang bagay. Yun. Nag-construction noon. Tapos nagtrabaho dito sa Mabalacat. And then yun. Nag-apply. So yun. Hindi pinalad. <laughs> So ito yung ano. Pero kahit ako pinalad guys sa mga ina- in-applyan ko, okay lang. Okay lang yung wala nang problema sa akin. At least ako nagpupusigido po ako nag-apply. Tapos puso ako nag-apply. And then yun guys. So yung in-applyan ko last nung nakaraang linggo, nung nakaraang lang, linggo. So hinihintay ko pa yung interview. So we pray guys na matawagan po ako sa final interview guys. Sabay-sabay niyo po akong i-pray na, na makapagtrabaho po ako muli guys. So ito yung ginagawa ko muna, hugas po plato muna. <laughs> Kung ano man ang pwedeng gawin sa bahay, syempre. Diba? Simple lang.
Kung ano man ang pinagdadaanan niyo, kung ano man ang pinagdaanan ko sa buhay ngayon, kaya-kaya ko. At kayo din, kayang-kaya niyo, guys. Basta, lagi lang kayo mag-pray kay Lord. Bibigyan niya, bibigyan niya. At ibibigay, ibibigay niya rin sa akin yung blessings na na hinihintay ko. Na?
Kaserola.
Batong dakal?
Niyaw.
Ah. O sige. So guys, meron pa to isa. Ito drama game.
Yung naman nila.
Huwag kayo mag-alala guys. Habang hinihintay ko po yung gaya na sabi ko kanina, habang hinihintay ko po yung final interview ko, ito lang gagawin ko sa bahay. Pero yung mission namin sa mga sa church, tutuloy pa rin yun guys. Tuloy-tuloy pa rin yun. So yun guys, pagbabalik ko, dyan lang kayo babalik ako. Okay, bye-bye muna. Hello guys, welcome po. So guys, magbabanlaw na po ako guys. So, let's go to finish.
Okay guys, so I'm done. So tapos na po sa paghugas ng plato. So, so guys, so sana huwag niyo pa kalimutan na you pray me sa final interview guys. What? Sana po huwag niyo pong huwag niyo po sa pagsawa na pagdasal po ako na sana po ma mat matax na po or matawagan sa final interview guys. We pray me, we pray me guys. So guys, hanggang dito na po ang aking vlog. So basta yung kalimutan na mag-subscribe, click notification bell, like, at share niyo po ang aking YouTube channel po. And then, huwag niyo po kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Mark Kevin T V guys. Same lang po yan sa aking YouTube channel. So guys, see ya! Bye-bye!